Ito pang bahay ko.
Ay, ito bahay mo!
Opo.
Mayaman ka pala eh. Ha?
Hindi.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Basta naka-follow ka kay Daddy Frankie, hindi ka po mawawalan.
Nakabala pa.
Salamat ha. Salamat sa suporta nyo kay Daddy Frankie.
Opo.
Totoo ba si Daddy Frankie?
Totoo po. <laughs>
<laughs> Patunayan mo sa kanila, sa mga manonood natin.
Totoo po. Totoo po si Daddy Frankie lahat. Ang dami niyang natulungan. Ang dami niyang natulungan sa iba-ibang lugar po.
Uy.
Nakita namin kayo sa
Oh.
Followers kita!
TV.
Ang fantastic sa'yo!
Ang gwapo pala ninyo.
<laughs>
Gamit ko sa
Followers kita! Daddy Frankie, followers kita.
Ah,
Kahit pakita ko sa'yo.
Ha? Ano?
Followers kita.
Naka-follow ka?
Opo.
Hindi nga.
Opo.
Ha?
Ganun.
Ano nga?
nakarating din sa Longos.
<laughs>
Ako. Ako sa ganun sa'yo.
Ha? Ha? Ano?
Ako.
Kumusta? Kumusta tayo? Kumusta?
Daddy Frankie, ako nag-post sa'yo dito.
Ha?
Opo, ang nag-post.
Ikaw nag-post.
Opo.
Anong pinost mo?
Ito si Kuya Ani.
Se? Ha?
Kilala ko si Ate Nancy.
Kilala mo si Ate Nancy?
Sige, si Ate Marites, pero wala na, patay na siya.
Ah, patay na. Ay, kilala nga. <laughs> Ayan, kumusta dito?
Ay, okay lang.
Ang daming tao dito, no? Anong lugar to, madam? Anong lugar to?
Lungos parak-parak.
Ha?
Lungos parak-parak.
Lungos Parak-Parak. Oh. Pero hindi nyo ba alam, galing na ako dito, I think 2 years ago.
Hindi ko.
Galing na ako dito noon. 2 to 3 years ago.
Nandiyan ka pala, Daddy Frankie.
Gulat naman ako sa'yo. <laughs> So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no, nakapasyal ang Team Daddy Frankie dito. At nagulat ako, ganito pala kainit yung pagtanggap nila sa Team Daddy Frankie at kilala nila si Daddy Frankie.
Nakapalo ako sa'yo, par. <laughs> Nakapalo ako sa'yo.
Ha? Nakapalo. Ano bang meron pag nakapalo?
<laughs> Ay, matagal na kita hinihintay dito, <laughs> Daddy Frankie.
Ha? Ah, matagal nang hinihintay.
Opo. Para,
Nakapalo pala eh, no? Saan ang bahay mo?
ayun, sa likod po.
Saan? Pwede ba tumuloy?
Sa likod. Opo.
Sa bahay mo? Pwede?
Opo, opo.
Parang mas mayaman ka sa akin, no? Ha? Sige. Oh! Tara, sa loob ng bahay.
Dito, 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 dito.
Ha? Saan? Tara.
Ito pang bahay ko.
Ay, ito bahay mo.
Opo.
Mayaman ka pala eh. Ha?
Hindi po.
Mayaman. Oh.
Okay, Daddy Frankie, salamat.
Ay. <laughs>
Ang tagal na kita hinintay, Daddy Frankie.
Ha? Ay, na... Ano pangalan niyo, ma'am?
Gina Sierra po.
Gina Sera.
Sierra.
Ilan anak niyo po?
Palpito po.
Ha?
Ito.
7. Relax lang, di ka naman high blood, ha?
<laughs> Ay, blood ako.
Ha? Ay, wag. Kalma lang, kalma lang. Baka instead na enjoy eh. Upo ka, ma'am.
Upo po kayo.
Inom ka tubig. Yan. Baka high blood din si madam, mga kababayan, kay kabadong kabado.
Nanginginig ako.
Ha?
Nanginginig ako.
Nanginginig. Dito ka, dito ka. Ilang taon ka na, ma'am?
Pan po.
Oh?
47 po.
47. Relax lang, ha. Asan ang mga anak niyo po?
Wala, may asawa na po sila.
Hmm? Asawa niyo, nasaan?
Wala po nasa ano.
Akala ko may asawa na rin eh.
Bugo.
<laughs>
<laughs> Ay. Ay.
Anong hanap buhay niyo po?
Ano po, ang hanap buhay ko po sa bahay.
Ah, sa ba? Okay.
Nag-aalaga ako ng matanda. Pati siya po gusto ko makita.
Mata. Oh, saan?
Opo, sa salay po.
Oh, galing, no?
Opo.
Salamat ha. Nagulat ako. Ang daming tao dito.
Nagulat ako nung nakita kita lumabas sa'yo eh.
Oh.
Daddy Frankie, wala.
Kaya nga ayaw kong lumabas eh. Ang tahimik ng buhay eh.
Kaya,
No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay. Pangalan ulit, ma'am.
Gina Sierra po.
Gina Sera, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Basta naka-follow ka kay Daddy Frankie, hindi ka po mawawalan.
Nakabala ako.
May share ka ba sa mga upload videos natin?
Mayroon po.
Oh, sigurado, patingin?
Opo. <laughs> Pero walang ano, walang wifi.
Patingin! Ah, wala kang wifi.
Opo.
Oh, sayang, no?
Walang wifi.
Pero ramdam mo naman mga kababayan kung talagang nanonood or naka-follow, nag-share.
Araw-araw po ako nanonood.
Araw-araw.
Opo.
O, ano yung ngayon ang nararamdaman mo? Dahil kung dati, ikaw nanonood sa mga upload ni Daddy Frankie, pero sa ngayon, ikaw naman ang mapapanood nila.
Masaya po ako.
<laughs> Masaya.
<laughs> Masaya po ako. Masaya po ako, Frankie.
Oo. Oh, di ba?
<laughs>
Salamat ha. Salamat sa suporta nyo kay Daddy Frankie.
Opo.
Ngayon, dahil ikaw na mismo ang napuntahan ng Team Daddy Frankie, ano naman ang mensahe mo sa mga kababayan natin? Kasi alam ko, marami sa ating mga kababayan na nangangarap din, nagpe-pray na sana mapuntahan ng Team Daddy Frankie.
Opo.
Anong mensahe mo sa kanila?
<laughs> Sana po ano.
Kasi eto eh, kasi di ba, hindi naman natin alam na darating si Daddy Frankie ngayon.
Opo, opo. Pero nung ano, nung nakita ko sa upload nyo, ano, yung dumadaan na araw, andyan po kayo sa Pugo, dito sa Sa arko sa mga danto dito sa Fabian, <laughs> doon kayo nagpa-picture kayo.
Oo. Oo. Oo.
Sana si doon dito si Daddy Frankie, kako doon sa sala.
Oo. Oo, sige. So, 'di ba? Hindi inaasahan. Basta naka-follow, nag-share, time will come, darating at darating si Daddy Frankie.
Opo. Opo. Opo.
Lalong-lalo na pag niloob na ni God, no?
Opo.
So, ano ang mensahe mo sa mga viewers natin? 'Di ba? Kasi kagaya mo, hindi mo inaasahan, pero andito na si Daddy Frankie.
Opo. <laughs>
Bilang patunay sa ating mga viewers, ano mensahe mo sa kanila?
Sana po mag-ano po kayo na darating at darating din sa inyo si Daddy Frankie na tumulong po sa inyo. Ano, maghintay lang po kayo.
Totoo ba si Daddy Frankie?
Totoo po. <laughs>
<laughs> Patunayan mo sa kanila, sa mga manonood natin.
Totoo po si Daddy Frankie lahat. Ang dami niyang natulungan. Ang dami niyang natulungan sa iba-ibang lugar po.
Uy.
<laughs>
Ayan. So, salamat. Dahil dyan, dahil followers, naka-follow, naka-subscribe, bigyan din natin ng biyaya si nanay, no? Nay, bigyan kita 5,000. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Thank you, Daddy Frankie. Thank you, thank you. Salamat.
<laughs> Happy na, no?
<laughs> Happy na ako. Happy, happy.
Ayan. Maraming maraming salamat mga kababayan, no?
Thank you. Thank you po.
Ayan. Wag lang po tayong magsawang mag-share ng mga videos, ano?
Thank you, Daddy Frankie. Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayan. Thank you so much, Nay.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Puntahan din natin yung mga iba dito, ano?
Ah, sige po. Thank you po.
Maraming maraming salamat. God bless po.
Thank you po, Daddy Frankie.
Ayan. God bless po. <laughs> Okay, thank you so much.
Thank you, Kanasang.
At syempre mga kababayan, bago matapos ang videong ito, sasamantalahin ko ring magpasalamat sa isa nating kapwa content creator, Bakas ni Tax. Siya po yung nag-guide sa akin sa araw na ito para marating ito. Although napuntahan ko na to, I think 3 years ago, napuntahan ko na to, nakarating na ako dito. Pero si Bakas ni Tax, nakasama, ay ano, kasama namin sa araw na ito. Kaya mga kababayan, sa lahat din ng followers ni Daddy Frankie, support sana natin Bakas ni Tax. Ito ang kanyang page. At syempre, hindi lang sa salita. Isasama natin para makita nyo rin si Bakas ni Tax. Content creator na mabait na, gwapo pa. Boss, pwede ba sumali ka dito? Ayan.
Ito yung bahay na, yung post ko po sa inyo.
Oo.
Ito po yun.
Ayan ang pinost mo.
Opo.
Ayan.
Opo. <laughs> Thank you.
<laughs> Ayan. O, di ba? So, ayan mga kababayan. Pasalamat din kay Boss Tax. Boss, thank you dahil nasamahan mo kami sa lugar na to. No? Kaya mga kababayan, muli po, maglalambing ang inyong lingkod. Support din po natin Bakas ni Tax. No? Para dumami pa yung mga nagcha-charity na kagaya natin. Dahil hindi naman kayang puntahan ni Daddy Frankie ang lahat, kaya yung mga kapwa ko nagcha-charity din dyan, support din natin. Idol, Bakas ni Tax. Thank you so much po and God bless. Sir, ano masasabi mo?
Yan, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa pagkakataon ito na Nakasama ako sa Team Daddy Frankie. Nakapunta ako rito dahil nag-usap kami na may tutulungan si Daddy Frankie, kaya ninais ko rin na sumama sa team ng grupo nila, sa Daddy Frankie team. Yun, at hindi nagdalawang isip si Daddy Frankie, napatunayan nyo naman. Siguro na si Daddy Frankie, hindi lang po, nakita nyo na sa personal.
Opo, opo, opo. <chuckles> Ay, opo. Opo.
Ano po masasabi natin kay Daddy Frankie?
Opo, kita ko na gwapo si Kuya Daddy Frankie, ang gwapo niya!
<laughs> Di ba?
<laughs> Ayan, thank
Ayun. Dahil kay Daddy Frankie, na personal mo na sila ngayon.
Opo, opo. <chuckles> Eka, oo nga eh.
Baka nananaginip ka na eh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, sana pumunta rin dito si Daddy Frankie para makita ko.
Ayan.
Yun.
Lagi na lang nasa daan, ano kaya gagawin ko kako sa ano, sa amo ko doon sa sala, ano kaya maglalakad rin ako sa daan na ano para makita ko yung Daddy Frankie, sabi kong gano'n. <laughs>
<laughs> So ayan mga kababayan, mga kabarangay, muli po, maraming maraming salamat. Shout out din po sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan nating nasa ibang bansa. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat na nandyan sa premiere. Shout out po sa inyong lahat. Magandang gabi po. God bless. Bye-bye!
Bye-bye. Thank you.
Okay.
<laughs>